Hello, good morning, good morning. Nakikita niyo ba? Ang nakikita ko, yan po ay ang palabas na araw. Kaya po, good morning. Ayan. Ngayon po ay May 8. Ito po ang sitwasyon dito sa amin ngayon dahil sa sobrang lakas ng init. Ayan. Nasa El Niño, May 8 ngayon. Nakikita niyo po yung mga damo ay puro na patay. Ayan, patay na siya. Ayan, umaga. Ayan. Pag halimbawa mga oras na alas 10 na, yan po ay parang chocolate na kasi sobrang nagba-brown na. Yan o. Ang ano tawag nito? Ang mga halaman, halimbawa yung kahoy, tuyot na. Dry na dry na. Yan po, makikita niyo na. Yun. Nagbabadyang parang uulan, pero siguro is a joke lang. It's a prank lang yan ang panahon. Tapos, aaraw ng malakas. Ayan, makikita nyo pababa. Ayan, tuyot na. Ubos. Masyadong sa sobrang init. Kasi po medyo mabato dito sa amin. Yung ano taas. Ayan. May 8. Diba, ang taas po, no? Ang taas pababa, oh. Kung makikita niyo. Dati, nang maliit pa ako, dito ako dumadaan. Dumaan din dati ang ano, tag-init. Pero hindi ganito kainit. Wala na kaming makuhaan ng tubig. Ngayon, naglalaba kami, naghuhukay kami ng ano sa sapa. Ay, yung tawag dito, graba. Graba ba yan? Sand na ano, tapos yung tubig doon sa ilalim, yun ang malinaw, yun ang kinukuha namin para lang panglaba. Ayun, o. Kaya ito yung mahirap sa amin man din dito.
Papakita ko pag ano, pag nandun ako sa baba, papakita ko rin kung ano kataas yung pinanggalingan nyo kanina. Ayan. Lalabas na yung araw. Ngayon, ano bang oras? Bali nasa 5:30 pa lang tayo. Pero maliwanag na dito sa amin. Ayan ang pinanggalingan nyo kanina. Yun, parang chocolate. Yan, may humuhuning ibon. Sa amin. Ito po yung ganap dito sa amin. Tapos, yan, may ulingan dito kasi pinutol yung ibang kahoy namin. Tatanamihan kasi ito ng mais. Hanggang dito na lang muna, guys. So, see you sa susunod nating pagkwentuhan. Please subscribe po. Thank you.